Itatapik ko ngayon mga kabakyard ay tungkol doon sa So yon, welcome vlog sa akin guys. So sa video ito ay tayo'y magpapaligo at maglilinis ng kulungan ng aking mga alaga. Yan. So sa video ito mga kabakyard, meron na akong gustong i- i-share sa inyo. Uh, hindi naman ako eksperto mga kabakyard, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung aking uh, experience dito sa pag-aalaga ng mga uh, baboy, patining, inahin, ayan, lalo na sa mga biik. Yan. So ang itatapik ko ngayon mga kabakyard ay tungkol doon sa uh, pagbili ng uh, mga biik, yung aalaga, aalagaan na palakihing baboy. Yan. Fattening. Ayan, for fattening. Ngayon kasi marami akong nababasa sa mga uh, mga group, ganyan, na yung kanilang mga biik <clears throat> nung kanilang kinuha dun sa may-ari ay ayaw kumain, ganyan, uh, mahina ng kumain. So masasabi ko lang dyan mga ka-backyard, kung kayo ay bibili ng uh, biik na alagain, ay huwag kayong babase mga ka-backyard sa laki ng biik kung sila ay nasa inahin pa lang or kasama pa lang nila yung kanilang mother pig. Yan, napaka-importante yan mga kabakyard. Siyempre, usually, pagkasama ng mother pig ang mga biik, so malaki pa lang yan, malaki yan. Siyempre, uh, yan ay naggagatas pa lang, sigurado malaki yan. Uh, malalaking bulas, I mean. So, huwag kayong babase doon mga kabakyard, no? Uh, para na rin sa mga baguhan dyan, magkaroon kayo ng idea kung paanong pumili o bumili ng alagaing baboy. So yan. Kailangan ang, ang kukunin nyo ay yung malakas silang kumain ng feeds. Yan. So ang ginagawa ko mga kabakyard, pag ako'y bibili ng mga alagaing uh, biik, gagawing fattening. So ang pipiliin ko yung malakas kumain ng feeds. Yan, makikita nyo yan pag uh, syempre, 'di ba, pag bibili kayo ng ng uh, biik, titignan nyo, i-check nyo dun sa may-ari kung kumakain na nga ba yung mga biik na bibilihin nyo. Ngayon, kukunin nyo ang biik pag sila'y nakawalay na, mga kabakyard. Pag nakawalay na yung mga biik, yun ang bibilihin nyo. Hindi yung galing sa inahin, diretso walay, ano, saka nyo bibilhin. Ah, nagets nyo yung ibig ko sabihin, yung ah, nasa kasama pa lang ng inahin ay kukunin nyo na agad. Ayan, diretso walay, ibig sabihin diretso walay from uh, inahin. Tapos, ang mangyayari doon mga kabakyard, parang kayo na yung mag uh, tuturo sa mga biik na kumain. So, uh, alanganin yon mga kabakyard. Masasabi ko doon na uh, hindi siya uh, ninety-nine percent ano, na magiging okay. So marami akong nababasa sa mga post, sa mga message na humihingi ng tulong paano nilang, anong kanilang gagawin, bakit ganun yung nabili nila, mahinang kumain, uh, ayaw ng kumain, naging matamlay. So yan yung uh, maaaring maging tendency ng uh, biglaang walay. Ayan, siyempre, pag inalis mo sa mother pig yung biik, maninibago sila. Yan, maninibago sila. <clears throat> Kaya ang mai-advise ko, may uh, share ko sa uh, ating mga kabakyard dyan, lalo na sa mga baguhan, ang bibilhin nyo kung kayo'y bibili ng aalagaing baboy, oh, piliin nyo yung naiwalay na. Kaya nga, uh, yung mga buyer, yung mga magagaling na buyer, ano, itatanong nila doon sa may-ari kung ilang days na ba. Oh. Eh, meron, siyempre, merong iba naman, ah, sasabihin nila forty-five days na yung kanilang biik. So sa forty-five days, hindi pa pala marunong kumain. Ibig sabihin, forty-five days na nandoon sa inahin. Ano?
Ang importante dito mga kabakyard, bago ka bibili ay masure mo, masigurado mo na malakas nang kumain yung mga biik upang sa ganon ay hindi sayang yung ah, hindi sayang yung pera mo, hindi sayang yung yung ah, panahon mo, ano? Kasi siyempre ah, magkakaroon ka pa ng problema pagdating ng araw kung mangyari yon. So yun yung napakahalaga sa isang ah, ka-farmers or hog raisers na yun yung titignan natin mga kabakyard. At doon naman sa mga nagtitinda, ano, mga nagdi-dispose, ah, ito nangyayari lang naman doon sa mga ah, hindi pa sanay. Ang ang iniisip lang nila ay yung kikita, ganon. Di bali ng <laughs> anong mangyari doon sa kwan, basta kumita sila. So hindi yun yung kwan natin kasi masisira tayo sa buyer, no? Masisira tayo sa buyer. Kailangan bago natin i-dispose, ibigay sa buyer yung ating mga biik, ay siguradong malakas na silang kumain. Yan. Para sa ganon, uh, matuwa naman sila. Hindi sayang yung kanilang pinagpaguran. Ayan. So ito, kagaya nito, itong inalagaan ko ito, ay itong iniwan ko. Ayan. Nung winalay ko ito, kung mapapansin nyo, makiki- mapapanood nyo yung aking mga uh, previous na uh, upload. Malalaki sila nung kasama pa lang sila nung inahin. Oh, malalaki sila, magagandang bulas, talagang kabibilog nila. So, nung iwinalay ko na sila, syempre magbabago ang magbi, magbabago ang katawan ng mga yan. Gawa nga ng hindi pa sila sanay na wala dun sa kanilang mother pig. Pero mga ilang araw lang, uh, babalik yung sigla nila. Oh, yan. At saka syempre, bago ko winalay itong mga baby pig na ito, malalakas na talaga silang kumain kasi day four pa lang nila, tinuruan ko na silang kumain.
Ayun. Kaya nung iwinalay ko sila nung twenty-eight days nila, ah, malalakas talaga silang kumain. Yun lang, syempre, ah, magko-control tayo pag ganon. Kasi kahit na gaano karami yung ilagay mo sa pagkainan, kung bagong walay pa lang ang biik, mga biik, talagang ubusin nila yan. O, ubusin nila yung pagkain na ibibigay mo. So, yon. Kaya meron kasi akong isang follower na kawawa naman. Nakabili siya ng dalawang biik. Yun pala ay hindi pa marunong kumain. So, kaya napa, kaya gumawa ako ng ganitong video para maging aware yung mga bumibili na maging mapanuri sila. So, yun. Huwag basta-bastang bibili mga kabakyard, no? Huwag kayong basta-basta bibili. Kailangan uh, masigurado nyo na mabubuhay. Oh. Masigurado nyo na mabubuhay yung mga biik na bibilhin nyo. Yan. So, yan. Ito, ito na lang yung natira sa mga baboy ko, mga, mga biik. Yan. Dalawa. So, yung isa nandun sa kabila. <laughs> Kumabila yung isa. Yan. Gagawin kong kanyan, gagawin kong inahin. So, yan. Ganun lang mga kabakyard. Enjoy lang natin. At uh, mabuhay ang mga hog raisers at ang ating mga kabakyard dyan. So, yun. Happy farming sa ating lahat and God bless. Bye-bye.